Mama Mary. Wala siyang ilaw eh. Ayan. Duktong-duktong na natin yan. <laughs> Ayan oh. Ayan. Mga kadudong. Ayan. Ayan ang ating ilaw. Lalagyan natin ng ilaw yan dyan. Mamaya, iilaw na yan. Hmm. Naduktong ko na eh. Hmm. <clears throat> So yan, tumagos. Dito yan. Dito yan tumagos. Doon. Ayun. Ayun ang mga wire. Rico. Ayun, tumagos dyan. Doon. Tapos nagpunta rito. Ayan. Tignan natin. Ayan ang ating mga gamit. Hmm. Ayan. Medyo okay-okay na yan. Hmm. Tignan natin ha. Sample natin kung iilaw siya. Mamaya, i-secure na lang natin yan. Ayan, ayan lang natin doon. Hmm. <coughs> Hanggang ngayon, inuubo pa rin si Dudong. Ang dami natin gamit. Hmm. Tingnan natin ha. Kung iilaw. Hmm. Ayan. Ayos. Yan ang ating gamit. Aray, ano ba yan? Hmm. Okay ba? Okay ba yung gawa natin? <laughs> Ayos. Uh, ilaw na. Okay. Hmm. Ayan, eh. Ano natin pagka nakaano na siya. Naka-permanent na kay Mama Mary. Ayan, ganyan lang yan. Hmm. Tuktong-tuktong. Hmm. Pa-plug mo ron. Hindi ko na pinakita kung paano natin ginuktong. Hmm. Pinutol, dinuktong. Eh, sa Mama Mary. Tuwan-tuwa na sa kanya. Meron na sa ilaw. Ah, yes. Yan ang pwesto niya. Ayan, oh. Hmm, kanyang pwesto. Okay. Ah, yes. Hmm, mapapakita ko sa inyo kung tapos na tapos na siya. Ay, ang hirap. Ano muna natin yan. Itawag doon. Si-secure. Ang daming kalat. <laughs> Ayos. Okay, antabay lang po. Sisecure muna natin. Patayin muna natin, baka tayo makuryente. <laughs> Ayos. Okay. Ayan, hanggang doon yan. Sisecure natin. Okay. Hanggang dito lang muna.
Dami nating gamit. Uh, ayan, mga gamit natin. May panghinang. Hmm, ayan. Okay. Dito lang po muna. Okay. Ayan. Tapos na natin. Sa wakas. Hmm. Tapos na yung wiring. Hmm. Pumunta ron. Tumagos dito. Hmm. Nakita ko naman sa inyo, di ba? Hmm, tapos na. Ayun yung wire. Hmm. Tapos, lumabas. Lumabas siya rito. Ayan. Ayan na. Hmm, ayan na. Ayan na siya. Ayan na si Mama Mary. May ilaw na siya. Hmm, ayan. Hmm, see? Ang ganda. Hmm. Ayos. Buksan natin. Buksan natin ang ilaw para makita natin. Hmm, ka. Hmm. Ayan. Saksak natin. Tapos patay natin ang ilaw. Hmm. Ayan, tayo pangkalat. Hmm. Ay, saksak natin. Tingnan natin. There you go. Ano, tingnan natin kung ano itsura ni Mama Mary. Hmm? Mamatay. Ayan, ayan na siya. Ayan na. May ilaw na siya. Ayos, hindi kita. Hmm. Ayan talaga, taas-taas eh, no? Ano, makita yung mukha ni Mama Mary. Okay na yan. Ba? Okay na. Ayos. May ilaw na siya. <laughs> Hmm. Di ba? Okay na. Ayos. Let's go.
Mm-hmm. Okay. Bye for now. Tapos na tayo. Hindi ko na pinakita yung kung paano paggawa. Matagal. Ay, ay, ay. At least eh, tapos na. Okay, tapos na tayo. Another, ano yan? Achievement again. Hmm, okay. Ayos. Ayan, ilagay natin. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nabili ko siya ng isang libo.
Party.